Hey mga boss, welcome back at puro konzert ang gagawin natin. Ito, waiting na lang tayo sa Bluetooth, yung 502C. Itong dala naman dito ng ano, magkaibigan, halos parehas konzert yung amplifier nila oh. Ano ba tatak nitong isa? 502A, parehas 502A, ayan. So, dalawang magkaibigan na nakatira sa magkaibang lugar, nagkita sila sa Cubao, tapos sabay na silang pumunta dito sa shop para sabay din ipagawa yung amplifier nila. Kaya sabay na natin gagawin, pero hindi <laughs> naman sabay na ano. Kumbaga magkasunod natin gagawin para pagtutubusin, sabay na din sila. So ibaba natin yung isa, tapos tingnan natin kung anong problema. Okay, nabuksan na natin tong isa. Ang problema nito, sabi ng may-ari, may nangangamoy o kaya may nasunog dito sa ilalim. At ayan nga, nakita natin may sunog nga na resistor. Ngayon, tingnan nga natin kung may DC out to. Kunin natin yung tester. Lagay natin dito. Then, ilagay natin sa grounding yung set natin sa DC volts yung tester. Ayan. Ayan, okay. Tapos, paano ba? Kuha tayo ng stand. Ayan. Check muna natin. Ay, teka lang, tutumba ata yung ano. Ayusin natin yung ano natin. Check natin kung may DC out. Kamay ko naman kasi mali ang anggulo natin eh. Wala naman, kabila. Pero nangangamoy yung, naamoy ko yung sunog na resistor mga boss. Dito. Ano natin. Wala namang DC out. Pero naaamoy ko yung resistor na sunog. Tsaka yung capacitor niya, ay, mahulog. <laughs> Yung capacitor niya, lobo na tong ano, lobo na tong capacitor niya. Ito medyo lobo, ito lobong lobo na. Kung titingnan dito, ayan oh, umbok na siya.
Okay. Kausapin ko muna yung may-ari nito, tawagan ko. Okay, sinubukan kong tawagan yung may-ari, hindi ko makontak. Bali, kalasin ko na muna tapos asikasuhin na muna natin yung sunog. Then yung ano, capacitor na lobo na. Ano yun na lang natin yan. Tapos mamaya pag mag-reply, paliwanag ko na lang. May pamalit naman ako dyan capacitor. Tapos testing natin kung ano. Dito naman kasi, oh, may nagpalit na rin ng potentiometer nito pero tingnan lang natin yan. Kinalas na natin yung ano, sunog na pala pati capacitor, oh. Yung resistor naman luto na. Sunog na rin talaga dito yan mga boss. Tapos napansin ko dito, okay naman yung ibang transistor kasi inisa-isa ko. Yan, ito lang yung isa yung may problema dito na may kalawang sa paa. Teka lang, ayusin natin yung camera. Ayan oh. Ayan, may problema na yung paa nito. Ayan. Ayan, papalitan na natin yan. Pero yung mga ano niya, nagsimula na rin yung corrosion talaga oh. Nagbe-build up na sa mga puno. Ayan. Pwede nating palitan na lang lahat yan para iwas hassle. Yung mga resistor naman, mukhang okay pa naman. So suggestion ko dito, kausapin ko muna yung may-ari na ano, para hindi na tayo siguro ano, mag back job dito. Palitan lang lahat ng transistor. Tapos may nakita pa akong problema dito bukod sa capacitor. Yan. Ang isa sa problema ng 502 kapag matagal na ay ganito. Mapapansin nyo yung ano na yan. Kiskisin natin yan tapos lalagyan natin ng varnish. Kasi dito lagi sa side na to, madalas talaga itong mangyari dito. Teka lang. Ayusin natin yung camera natin. Ayan. Kung mapapansin nyo yung puno, yung pagitan ng paa ng mga transistor na yan, nagkakaroon na yan ng corrosion mga boss. Kung ilalapit pa natin, ayan, makikita nyo yung corrosion nagtatawid na. So kailangan ma-address yan kasi magkakaroon ng abnormalidad dyan sa takbo ng amplifier. Yan lang naman yung dito. Tapos yung hindi pa tumutunog, aalamin pa natin yan kasi nung tinisting ko to kanina, saglit nga lang. Baba pa natin. Nag-switch naman yung relay, walang sounds.
Yun muna ang gagawin dito. So dito siguro, kung papayag yung customer, palitan na lang lahat ng transistor na maliliit. Then capacitor, papalitan. Yung kakalasin lang natin tong dalawang transistor, tapos linisan natin yung ano, yung side na ano, may corrosion. Then pahiran natin ng ano. So dito naman sa ano, ay may kalawang na rin pala yung ano. Palitan na rin natin yan kasi may kalawang na rin pala yung sa relay section. Yung kalawang naman kasi dito nagsisimula pa lang oh. Siguro bago mag-build up, palitan na lang natin. Nagbi-build up na eh. Para wala na silang poproblemahin. Okay mga boss, yun na muna. Antayin ko muna yung ano, response ng customer. Okay, hindi ko pa rin makontak yung may-ari nito kaya kinalas na natin tong ano. Parang napalitan na rin tayo ng potentiometer. Tapos tiningnan ko yung mga socket, pinagkakalas ko. Ayan, nagsisimula na yung kalawang. Ayan, nagbi-build up na siya dito, ganun din. Ang nagiging problema niyan mga boss, naka-encounter na ako ng ganito dati, hindi ko pinapansin yan. Pag gagalaw-galawin mo, nawawala-wala yung tunog. Nabakjaban ako dahil sa hindi ko to pinansin dati. Kaya ngayon lagi ko nang sinisipat kasi dati may mga ginawa ko tas akala ko maganda pa yung kapit. Yung pala naglulos na. Lalo na itong part na to, yung dito hanggang dito. Nakaganon kasi yan eh. Itong wire na to, oh. Yan, naglulos yan. Pati yung ganito mga boss, yung sa supply, naka-encounter din ako niyan. Dinala na ng may-ari sa bahay nila. Pagdating dun, hindi tumunog. Yung pala, pagbiyahe natagtag, hindi na maganda yung fitting. Anong nangyari, naglulos. Kaya lagi na lang ano, ang ginagawa ko ngayon, pag may problema dito, matik yan. Pinapalitan ko na lang to. Kung hindi ko pinapalitan, dinidirekta ko na lang yung hinang para mas sigurado na ano, walang problema. So yan ang gagawin natin dyan. Yan, maganda pa naman dito yung mga pyesa, wala namang kinalawang. Eh, yung mga kalawang dyan sa connector, dala na lang ng kalumaan yan. Hanggang dito yan, oh. Puro kalawang na rin dito. Pero yung pinaka-resistor niya okay pa. Ito lang yung natuluan ng rugby, kinalawang. Pero pag kinalas natin yan, mukhang maganda pa naman yan. Ayusin na lang natin yan. Yun lang. Pero dito, kung ako dito, kakausapin ko yung may-ari, papakyawin ko na lang. Papalitan ko na lang siya ng Tawag dito ng buo. Potentiometer lahat, connector, pati itong selector switch sa ano, sa speaker. Naglulus din dyan eh. Papalitan ko na lang yan para ano. Ito naman madalang naman masira to. Ito lang yung papalitan natin kasi minsan naglulus na rin yan dyan. Para sigurado. Saka maitim na rin yung hinang oh. Yan. Sigurado tayo may nasunog na na part yan oh, kasi ano na eh. Nangitim na. So palitan lang natin yan kasama yung volume. Kinapitan na rin ng dumi. So papakyawin ko muna kung hindi naman ano, kung low budget naman si customer, pag-usapan na lang namin kung anong gagawin dyan. May mga solusyon naman tayo na ano. Pero unang priority, yung pinaka best muna na paraan ang i-apply natin dito. Yung suggestion ko na papakyawin ko, palit potentiometer, mga switch, yung transistor, lilinisan natin yung board. So ganun lang muna mga boss, hanggang wala pa tayong, hindi muna to magagalaw, kinalas ko lang, hindi ko muna masisimulan hanggat wala pang go signal ng may-ari. So nakapag-usap na kami ng may-ari, tinawagan ko siya. Okay na. Yung palang ano, concern din pala niya yan, yung pansin natin na ano, nangitim na yung part na to. So kakalasin natin yan. Unahin na natin dito pagkalas lahat ng mga dapat kalasin. Pati to, papalitan natin ng bago yan. So anong nangyari dito, pinakyaw ko na lang at pumayag naman kasi yung estimate natin umabot naman talaga doon sa ano. So gandahan na lang natin ang gawa na sana ano, walang problema, maging smooth sailing. Okay. Yun lang mga boss. At hapon na. Tingnan natin kung kaya to hanggang mamayang gabi. Okay, update tayo mga boss. Bali yan. Bago na yung microphone jack, potentiometer dito sa switch, ni-repair na lang natin to kasi wala tayong mahabang ano. Kumbaga kinuha natin yung terminal dito, tsaka yung pinaka-connector niya sa ilalim, yung pag nilalaro mo gano'n, no? Siya yung nagko-contact. Kumbaga dito yan, no? Nagawa na natin ng paraan. Hinang na natin yung ano, mga wire dito sa baba. Nagkabit tayo ng panibagong connector. Ganon din yung mga wire, ayan oh, bago din yan. Pinagdugtong na lang natin yung dalawa kasi may hindi umabot, mahaba masyado. Bago na din yan. Ganon din dito. Tapos yung bagong selector switch, itong switch na dalawa, bago din yan. Ngayon, dito naman tayo magpo-focus sa mainboard. Palit capacitor, transistor, tapos yung connector doon. So yun na lang yung aayusin natin mga boss. Pag medyo may time pa mamaya, ito pala yung mga wire na pinagtanggalan. Pinalitan na rin natin. Ayan o, bago. Para walang hassle. So doon na tayo. <clears throat> After nyan, Ibalik ko dito sa ano, tapos testing tayo. Okay, tabi ko na muna to. Yan mga boss, so kiniskis na natin dito yung ano, tapos yung mga pagitan nito inayos na natin. Nilagyan din natin yan ng electrical varnish kaya makintab. So okay na rin yung mga pyesa. Dito hininang na natin yung connector, saka yung sa supply. Mga transistor nito palit na rin tayo. Tsaka ilang resistor dyan nagpalit tayo. Ganon din dito banda. Tapos yung capacitor bago na rin yan. Yung capacitor na natanggal ko sobrang gaan na mga boss oh. Halos ano eh, mabigat pa to oh. <laughs> Halos wala na atang kalaman-laman to, tuyong-tuyo na ata sa loob. O meron tayong kinabit na bago. Rubicon din yung nailagay natin. Ano bang brand nitong isa? Ewan ko kung CD, walang tatak yung ano nito eh. So itry na lang natin doon sa kaha. Konting linis lang doon sa kaha. Tapos try natin kung successful tayo. Okay mga boss, ito na. Natapos na natin. Hindi pa nga lang nakatornilyo. Nga pala, pinadaan ko ng test bulb. Ay, nakapower na pala to. Gumagana na yan mga boss.
Easterlies. Sa kasalukuyan, mga kabrigada, walang nakikitang sama ng panahon o low pressure area sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility.
Yan.
Putok kahapon, bumaba ang naitalang sulfur dioxide emission at ayon pa sa PHIVOLCS, mananatili pa rin ang 6-kilometer danger zone sa ilalim ng Alert Level 3.
Naka-FM tayo.
Kaya hindi pa pwedeng makabalik ang mga una nang lumikas at nananatili
Check natin yung ano.
sa kanilang kaligtasan.
Yan.
Tayong nakitang pag-increase.
Yan.
So, hindi pa natin kailangan itaas.
Ayos na lahat mga boss. Yung mic, tinisting na rin natin yan.
Hindi rin natin pwede pa munang ibaba yung alert level 3 from alert level 3 to alert level 2 kasi nga po, as we've seen yesterday, nagkaroon pa po ng eruption and we have to assess.
Hello, mic test, sound check. So wala tayo ngayon pag ano kasi itong may music ko na non-copyright. Na ano kasi nadali yung ano, nabili yung pantisting <laughs> ko mga boss. Kaya yan yung ginagamit ko lang oh. So okay na to. I-chat ko na lang yung may-ari tapos i-finalize ko na lang. So ayun muna sa labas mga boss yung amplifier. Nilagyan kasi natin yan ng electrical varnish. Yung laman no. So pinapatuyo muna natin dyan para ano, mabilis matuyo kasi dito pag sa loob lang matagal. So dyan muna siya sa labas. Tapos last na ginawa natin dito ay nagbuhos tayo ng electrical varnish dyan sa board para kahit papaano tumibay-tibay ng konti at maagapan yung kalawang. Pero tinisting na natin, napatuyo na natin, okay na.
Baka makopyright tayo, tama na. <laughs> Inisa-isa natin yung speaker, okay naman. Hanggang dito na lang mga boss at maraming salamat sa mga viewers ko na naging customer ko. Salamat po sa tiwala at sa pagpili sa akin. Thank you po. God bless po at saka sa mga viewers natin dyan. Shout out na lang po sa inyong lahat. At sana po tuloy-tuloy pa rin yung pagsuporta sa ating YouTube channel. Thank you ulit.